Patuloy nating mapapatunayan na the Filipino is worth dying for. The Filipino is worth living for.
Dinala mo ang bansa sa matuwid na daan. Pamana mo ang serbisyong malinis at tapat.
Kayo ang boss ko.
Maraming salamat, PNoy.
Muli na naman tayo nagbabalik dito sa Manila Memorial Park sa Sucat, Parañaque. At ang dadalawin naman natin dito ay puntod ng mga Aquino. Ayan. Habang papunta tayo doon sa puntod ng mga Aquino ay medyo ipapakita ko muna sa inyo yung mga dinadaanan natin. Ayan. Yung mga naglalakihang musileo dito. Shoutout muna pala sa aking mabait na boss sa aking trabaho na si Sir Rodel de los Reyes. Yan, shoutout sa iyo, sir. At nagpapasalamat din po pala ako sa mga nag-subscribe sa aking channel kahit tayo ay madalang makapag-upload ng video. Nagala-gala lang tayo sa sementeryo. Motovlogger na mahilig gumala sa mga sementeryo. At kung nasusubaybayan niyo po ang mga video ko ay gumagala din po ako sa mga abandonadong lugar. At minsan sa mga pasyalan din. Ayan. <clears throat> Ito yung palibot ng malapit sa puntod ng mga Aquino. Ito yung motor ko sa gilid. Pamilya Mauricio. Kung mapapansin nyo talaga dito, karamihan ng mga nakalibing dito ay mga Chinese. Napakadami pang mga sikat o mga kilalang personalidad dito sa Manila Memorial Park at sa Yolola, yung katabing sementeryo. Halos katabing sementeryo lang din ito. Mga isang kilometro siguro ang layo. Tara mga buddy, samahan niyo akong dalawin o puntahan ang puntod ng mga Aquino. Silipin natin ang kalagayan ng puntod nila ngayon. Ito mga buddy.
Unang napansin ko agad ay ano, napakasimple lang ng kanilang puntod. Hindi mo akalain na dating presidente ang nakalibing dito. At yung tatay niya ay dating senador. Yan. Si Benigno S. Aquino Jr. o mas kilala sa tawag na Ninoy. November 27, 1932. August 21, 1983 siya namatay. Hindi pa ako tao. Oh, 1994 ako eh. Ako tao nang namatay. Hindi ko pa siya naabutan. Ay mga buddy, oh. May larawan dito sa taas na nakaprint. Nakaprint lang siya sa ano, bond paper. Sama-sama silang ano, tatlo. Nasa gitna si ano, PNoy. May nakasulat din na thank you a lot and goodbye, Senador Ninoy. Senator Ninoy. Tama ba mga buddy? Pasensya na po ah. Salamat po sa mga ano, nagko-correct sa aking vlog. Mga paminsan-minsan nagko-comment at kino-correct ako sa aking vlog. Pasensya na po at hindi ako ganun ka-expert. <laughs> President Cory and President Noynoy. Yan. Nakasulat sa ano, larawan. Simple lang, dinikit lang dito. Hindi sila katulad nung ibang puntod na may mga picture pa sa gilid ng pangalan. Minsan sa ganito nilalagay, sa gilid na ganito. Corazon C. Aquino, o mas kilala sa tawag na Cory Aquino. January 25, 1933. August 1, 2009. Ito inabot ko pa. 2009. Ito si Noynoy Aquino. Pero tinatawag din siyang ano, Pinoy, si Pinoy. Pinoy. Yan. Mayroon siyang nagsusulong larawan dito sa kabila. Goodbye, Pinoy. Goodbye, Pinoy. And thank you for all. We miss you and we miss you in memory of Noynoy Aquino. Mga buddy. Itong nasa taas nila ay isang ano, artificial na bulaklak. Yan. Hindi mo na kailangang alagaan. Hindi siya ano, nalalanta. Meron ditong ano, ano kaya to? Yan. Huwag nang pakalman, baka tayo ay pagalitan ng ano nito, nagbabantay.
Open na open sa public yung kanilang puntod. Wala kang makikitang nakaharang na mga grills, mga bakal. Ayan po ang puntod ng mga Aquino. Dito lang po yan matatagpuan sa Manila Memorial Park, Sucat, Parañaque. Ayan, maraming maraming salamat po sa pagsama sa akin sa vlog na to. At ito po ay part 1 lang. Bali, abangan nyo po yung part 2. Kasi pupunta po ako sa puntod ng mag-asawang Cuneta, ang nanay at tatay ni Sharon Cuneta. Sa mga hindi pa pala nakasubscribe sa aking channel at kung gusto nyo ng mga ganitong content, ang paggala sa mga puntod ng mga sikat at paggala sa mga abandonadong lugar, at minsan pumupunta rin po tayo sa mga pasyalan. Ay, paki-click na po ang subscribe button para updated po kayo sa mga bago ko pang upload. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood.